Hello, Bashers! Nandito ako ngayon sa Barangay Mauyon, Puerto Princesa City, Palawan at kasalukuyan ngang ipinagdiriwang ng barangay ang Kubile Festival. So ang Kubile ay isang uri o klase ng shell na dito lang daw sa Barangay Mauyon makakakuha ng ganitong klase ng shell. At ngayong araw nga ay meron silang cooking contest na kung saan ang bawat participants ay magluluto o meron silang kanya-kanyang specialty. Of course, ang kanilang pangunahing sangkap ay ang kubili. At yan ang matutunghayan natin ngayong araw. So guys, nagsimula na nga ang cooking contest at ayan nga, meron lang silang apat na participants. So tara, check natin yung niluluto nila. So guys, ang unang natapos ay ang Purok Riyandakan. So tanungin natin sila kung ano ang tawag sa kanilang luto at kung ano nga ba yung special dito. So ma'am, anong tawag po sa luto nyo?
Kubili curry po, ma'am. Yung ano lang po, ma'am, yung mga ingredients namin, may gata lang po siya, tsaka curry powder po. Yan. Tsaka dalawang klaseng gulay po, may patatas tsaka carrots po.
Wow, excited na ako matikman yan. Mamaya na lang. <laughs> So guys, tapos na rin po ang Purok Everlasting at tanungin naman natin si ate kung ano nga ba yung tawag nila sa kanilang luto ngayong araw at kung ano nga ba yung special dito.
Ang tawag po sa aming luto ay Kubele Curry at ang special ingredients na aming niluto ay yung luyang dilaw or ginagawang turmeric. Yun lang po.
So hindi po talaga kayo gumamit ng yung curry powder. So luyang dilaw po yung ginamit.
Hindi po. Opo, luyang dilaw.
Yun yung special sa luto nila ngayon.
Dahil maraming benefits ang turmeric, organic medicine.
Yes po. So ayan, curry din po ang luto ng Purok Everlasting. Same sila doon sa nauna nating in-interview. But still, tingnan natin mamaya kung ano yung magiging lasa or ano yung lasa ng mga luto nila. So guys, kasama ko naman ngayon si Ate Lorna, ang representative ng Purok Sentro, at isi-share niya sa atin kung ano nga ba yung tawag nila sa luto nila ngayong araw at kung ano nga ba yung special dito. So, Ate, anong tawag niyo po sa luto niyo at ano po yung mga ginamit?
Bupis po. Yung ginamit po namin, ma'am, is gata na, ano po yung fresh po na gata, hindi yung po na ano, hindi po siya yung binibili.
Opo, opo.
Bago yung, ano po, yung Ginawa namin pang kulay is ano po, aswete.
Okay. Aswete po.
Lugos, sibuyas, bawang po, luya, at saka paminta po. Bago may tuyo at saka ano po, suka.
Ayan. So, Kubili Bupis naman po ang sa Purok Sentro. At ang kagandahan dito ay ito yung kanilang plating. Ayan. So, nilagay nila yung bupis sa mismong shell ng kubili. So, yan guys, kasama ko naman ngayon si Sir Reynan, ang SK Chairman ng Barangay Mauyon. At syempre, share niya rin sa atin kung ano nga ba yung tawag sa luto niya, sa specialty niya ngayong araw, at kung ano nga ba yung gamit niya sa pagluto nito.
So ma'am, good morning po. Ang luto ko po ay creamy salted egg kubili po. Ang specialty po nito, kanina ko lang kinuha yung <laughs> kubili para talagang grabe ka fresh. Yan lang po.
So guys, ayan, tikman na natin ang mga luto nila gamit ang kubili. So ito ang una nating titikman, ang kubili curry ng Purok Riyaddakan. Wow, ang dami agad ng kuha. <laughs> Pure na pure. May gata po ba? Kaya pala. Kasi nalalasahan ko lagi yung gata talaga. <laughs> Masarap siya. Since curry powder nga yung ginamit nila. Malasa. Malinamnam. Yun ang ano para sa akin. Malinamnam yung kubili curry na to ng Purok Riamdakan. Sarap. Pwede isa pa. <laughs> So guys, ito na ang kubili bupis ng Purok Sentro. So tikman natin. Masarap siya. Medyo spicy. <laughs> Lasang-lasa ko yung gata. Ang sarap. Nanonood sa loob yung lasa ng gata. Sarap. Kubili bupis. So guys, tikman naman natin itong kubili curry na hindi gumamit ng curry powder dahil ang ginamit po nila dito ay talagang ginidgid na luyang dilaw. Tikman natin. Malasang malasa. Isa pa. Ang sarap. Creamy siya, creamy. Tapos malambot din yung kubili nila. Sarap. Baka maubos ko. <laughs> So guys, ito naman ang talagang kakaiba sa luto dito ngayon sa Barangay Mauyon sa kanilang cooking contest. This is a creamy salted kubili. Wow. Bago lang ako naka-encounter nito.
Kakaiba rin, ang sarap. Creamy nga siya talaga, literal. So, ang ano kasi, pinrito siya, tapos meron siyang sauce. Naubos ko na naman. <laughs> Ano ito, kakaiba rin yung lasa niya. So, ayan guys, natapos na nga ang cooking contest at ang nanalo nga ay ang Kubili Bupis ng Purok Sentro. At nagkaroon kami ng chance na ma-interview si Kagawad Saavedra. Panoorin nyo na lang, i-share niya yung story about sa Kubili kung paano nagkaroon dito sa Barangay Mauyon.
Ito pong kubili ay galing po sa Bicol na kung saan ito po ay dinala ng aking lolo, parang 10 peraso po siya, inihulog doon sa ilog na hindi siya kayang sisirin. So ito po magmula doon, dumami siya ng dumami hanggang ngayon. 1950s pa yan siguro o 40s pa. Po, kasi yung ibang kubili po na sinasabi nila is from na malansa daw po. Yung sa amin po talaga, wala po talagang ano siya. Maganda po ang lasa ng kubili namin. Pwede po siyang isigang. Yung sabawan lang po siya, masarap po siya. Kasi po nga po yung ano, yung tubig tabang at saka yung alat po, nagsasalubong sila. Diyan lang po matatagpuan yung kubili. Hanggang doon lang po sa naaabot ng tubig alat. Pwede po siyang adobo. Depende po sa klase ng luto na gusto ninyo. Pwede po. Marami po. Pwede mo siya i-crispy fry. Depende po sa ano, lahat po pwede lutuin magmula sa kubili. Kailangan sisirin kung gusto ng malalaki kasi yung sa amin po talaga is diyan lang po kami sa mababaw na tubig na kung saan maliliit po yung nakukuha namin. Kumbaga, anak na lang ng malalaki.
Bakit po naisipan ng Mauyon na gawin itong parang festival?
Kasi nga po, ito nga po is nandito po sa amin matatagpuan, tsaka marami po talaga siya. Ito po ay nagsisilbing ulam din po ng mga kabarangay namin sa tuwing nawawalan sila ng ulam. Ito po ay talagang ulam po talaga ng mga barangay namin. Marami po yan magkataon po na nagkakasabay. Yan po talaga ang silbing ulam na dinadala namin sa bundok kasi pwede po siyang i-stock. Ilagay mo lang po siya, kung may sapa ka po, ibabad mo lang siya doon, tatagal po siya.
At pagkatapos nga namin dito ay pumunta naman kami sa ilog ng Sitio Burabod na kung saan ay dito raw talaga nakakakuha ng maraming kubili. At sinubukan ko na nga rin ang kumuha nito sa tabing ilog. Yan! So guys, ito ang kubili na dito lang meron at dito lang kayo makakakuha sa ilog ng Barangay Mauyon, Puerto Princesa City, Palawan.
Harapan natin.
Ito maliliit.
Eh, basta yung kamay mo.
So ayun guys, may isa na naman akong nalaman today at gusto ko lang din i-share sa inyo. At ito nga ay ang Barangay Mauyon pala ay mayroon ng title ng The Kubili Capital of Puerto Princesa. Please like and follow for more story about Palawan. Yan lang, bye!